Marami na bang paretiro rito? Good luck sa inyo. Kailangan kong bayaran ulit yung two hundred million na utang ng G S I S. Kawawa naman ng mga magre-retiro. Uh, but uh, na-resolve ako naman na yan dati. Uh, o halimbawa kayo magre-retiro. Meron kayong anak na qualified sa gobyerno. We will make priority of your family. Doon man lang malingon kayo ng pamahalaang lungsod na pinaglingkuran ninyo for twenty, for thirty years. As a matter of gratitude, as long as they are qualified, they can do so. Yun man lang maipamana nyo sa kanila. Sa mga oras at araw at gabi ng pagpupuyat, pagsusobra ng oras ng pagtatrabaho ninyo, sakripisyo nyo sa trabaho sa gobyerno ng Maynila para sa ating mga nasasakupan, doon man lang masuklian kayo ng pamahalaang lungsod ng Maynila.